Kailan niyo po ba ako mamahalin ulit?
Huwag ka na malungkot. Anak, ha? Huwag ka na malungkot. Kahit ako naiiyak na rin sa'yo eh. Pag nangyari yon, babansagan na ako ditong Tonyong Iyakin. Yun ang magiging alias ko. Gusto mo ba yan? Tonyong Iyakin.
Kayo po talaga. Ito po pala may ginawa po ako para sa inyo. Ako po mismo yung gumawa niyan.
Ganun ba?
Mahilig po kasing mag-bake yung mami ko, kaya natuto na rin po ako.
Naku, salamat ha. Pakisabi sa mami mo. Salamat din. Ano nga bang pangalan niya?
Ay, sandali lang po pa. Hello, Ninang?
Hello, Diana, anak. Ang mami mo to. Asan ka?
Mami, andito pa po ako sa kulungan eh. Pero wag po kayo mag-alala kasi mababait naman po yung mga tao dito. Kung gusto niyo po, ipapakausap ko po sa inyo si Mang Tonyo para na rin maniwala kayo sa akin. Si Mami po.
Hello?
Hello?